Ay, magandang araw sa inyong lahat. Welcome sa aking uh, YouTube channel. Siyempre doon sa mga long time subscribers na natin, sa mga supporters natin dyan, sa mga sumusubaybay sa ating uh, YouTube channel, magandang araw sa inyo. Saka sa mga followers natin sa Facebook. Good morning! Umaga to ng ano, ng binibideo ko to. Ang i-discuss natin ngayon yung uh, kung gaano ba kadelikado ang uh, pag-rely sa verbal na mga basihan or ebidensya sa labor case. Shout out muna natin itong ating mga masugid na taga-subaybay sa ating YouTube channel saka sa ating uh, followers sa ating Facebook page. Ilagay natin dito. Okay. Um, ang uh, ang reason natin kung bakit na isipan natin itong topic na to ay dahil sa marami mga nagtatanong sa atin, nagko-comment doon sa channel natin, saka sa mga videos natin sa Facebook ng uh, tungkol sa mga pangyayari sa kanilang uh, kumpanya na kung saan uh, verbally uh, dismissed, verbally abused, verbally harassed, sinabi niyang ganito, sinabi niyang ganyan, referring to employer nila. So, kaya pag may ganung mindset ba, ano magiging impact nun sa sa labor case, no? Kaya ang topic natin, uh, bakit delikado ang um, mindset na masyado kang dependent sa verbal evidence? Bago natin i-discuss yan, uh, panoorin niyo muna ang ating YouTube rules dito. Okay? Welcome back sa ating uh, discussion.
Ang ating topic, as I mentioned a while ago, may kinalaman ito sa madalas na consultation sa atin or question, message sa atin, uh, comment doon sa ating uh, mga videos sa uh, YouTube, saka sa Facebook. Marami, pero ang nare-recall ko, ganitong mga klaseng kwento. Attorney, uh, kasi ano ang gagawin ko, yung boss ko kasi uh, ganito ang sinabi sa akin, uh, sinabihan akong uh, kung mag-labor daw ako, mag-dole ako, tanggal na ako. Uh, sinabihan ako na na mag-submit na lang daw ako ng resignation. Meron pang iba na ang ano naman, sabi niya, attorney, uh, tingin ko may laban tong kaso ko kasi alam naman niya ng uh, employer ko na sinabihan niya ako na pumirma na lang sa quit claim kasi para makuha ko ang aking separation pay. Kaya ako napapirma doon. Uh, attorney, tingin ko malakas tong kaso ko kasi verbally talaga namang hinaras nila ako para lang maparesign ako. Uh, attorney, um, malakas ang kaso ko na may patunay ako na sa overtime eh, entitled ako kasi lagi ako pinapapasok ng boss ko ng twelve hours a day. Diba? So kadalasan yung ganyan, nire-replyan ko, ano ang proof mo na sinabi sa iyo yun? Uh, wala naman, wala attorney, basta sinabi sa akin, eh, alam naman nila yan. Uh, hindi naman nila madideny kasi sinabi nila yan. Ang tanong, gaano kadelikado ang ganyang mindset kapag ka nagkaroon ng labor complaint? No? Yung mindset mo na masyado kang nagre-rely sa verbal, verbal lang na pangyayari, verbal na usapan. Delikado, no? Sa akin kasi, napakadelikado na mahilig ka sa verbal mindset kasi sa labor case, ano? Kasi again, um, for Three reasons. Ang okay. Yung danger uh, kasi ng ganong mindset, may three reasons kung bakit delikado yan, ano. Yung number one nga, uh, yung uh, syempre, magiging yung nature ng mga maghuhusga sa labor case, uh, it will run counter doon sa kanilang uh, capacity, no? And yung pagiging verbal dependent ng isang litigante, uh, papasok doon sa uh, limitation mismo ng ating uh, labor arbiter, ng commissioner, no? Uh, pangalawa, uh, siyempre yung mataas na expectation, ano, na hindi naman realistic na mangyayari. And uh, pangatlo, hindi masubstantiate yung uh, evidence na required. So doon lang iikot ang uh, tingin ko na magiging uh, dahilan kung bakit napakadelikado na masyadong dependent sa verbal basis ang uh, isang uh, litigante sa labor, mapa-complainant man yan o mapa-respondent man, ano. Ang una muna, sabi natin, delikado kasi ang magpo-fall ang verbal dependency sa limitation ng isang labor arbiter o ng commissioner. Ang ibig natin sabihin doon, siyempre yung mga labor arbiter natin, yung mga commissioner natin, ito yung mga mga tao lang to, no? So limited ang kanilang uh, capacity to judge the case based on what they can see only. Yung sense of sight lang naman ang nagagamit nila diyan. Pag naghuhusga ka ng kaso sa mga ganitong labor case, you don't use the rest of the five senses maliban sa sense of sight. So, baliwala dyan yung sense of hearing kasi hindi mo naman pakikinggan ng position paper ng ano eh ng uh, mga parties kung ikaw yung labor arbiter, di ba? Ano yun? Ilalagay mo yung yung papel, yung position paper sa tenga mo, tapos malalaman mo na kung may merit yung kaso. Walang ganon, ano? Medyo exaggerated lang, but I just want to point out why napaka pointless ng ibang senses at saka kung bakit napaka-importante yung sense of sight ng mga labor arbiters dito sa kaso na to, no? Yung pangalawa, sense of taste, di ba? O eh, kahit dilaan mo ng dilaan yung position paper hanggang sa mabasa mo lahat yan, kung ikaw yung labor arbiter, hindi mo makukuha yung merit ng kaso by just doing that. Ganon din sense of touch, no? Kahit na ba masahihin mo ng masahihin ng isang linggo yung papel, you can never uh, obtain the substance of the, the case or position of parties by doing that. So, ang Sense of uh, smell. Eh, di ba? Kahit na amuyin mo ng buong araw yung papel ng mga parties, hindi mo makukuha yung substance ng posisyon nila. No? So, ibig sabihin, out of the five senses, itong ating mga labor arbiters, yung mga commissioners natin, are limited to only one sense, which is the sense of sight in deciding the case. Now, kung verbal yan, uh, ang verbal evidence, what sense does it address? It addresses the sense of hearing. Verbal eh, di ba? Sinabi. O bakit? Nakikita mo ba yung sinabi? Hindi naman eh, di ba? So, isipin natin, yung judge will only be using sense of uh, sight. Tapos ang pinanghahawakan mong ebidensya, verbal, hearing. Eh, eh, out of five senses nga, yung mata lang ang ginagamit niya. Parang bingi siya, parang ganyan ang sasabihin natin. Tapos ang ebidensya mo, voice. Nakuha, voice ang ebidensya mo. So, paano ka maintindihan? Eh, ang gusto ng maghusga, may makita siya. Tapos ang sinasabi mo, voice, verbal. Eh, hindi nga niya marinig yun. Ah, hindi niya marinig dahil wala namang voice din sa position paper. So, yan ang medyo delikado na mindset kapag masyado tayong verbal dependent in our labor case. Ha? Medyo papasok siya doon sa uh, inherent limitation ng mga labor arbiter, ng mga maestrado, ng mga maghuhusga sa kaso natin. Okay? Pangalawa, yung sinasabi natin na nagkakaroon tayo ng false sense of complacency. Yung nagiging kampante ba? Nagiging kampante tayo. Eh, ako durog na durog ang puso ko dahil talaga namang sinabi sa akin to, talaga namang pinahiya ako. Uh, ang sama-sama ng pagkakasabi sa akin. Tapos, uh, sinabihan pa ako na huwag nang pumasok kinabukasan, sinabihan ako na magtrabaho ka ng twelve hours. So lahat verbal, di ba? Although, but, totoo yun. Totoo yun, no? Pero alam mo, ang truth, kailangan palabasin pa rin yan. Dahil ang truth hindi yan automatic na lumalabas sa kaso. Pinapalabas natin ang truth sa pamamagitan ng maayos na ebidensya. Okay? Kasi related again sa limitation ng ating mga judges na ang truth ay kailangan ipakita by substantial evidence. Kasi hindi ibig sabihin na katotoo yan, lalabas sa kaso yan. Yan ang reality. Yan ang reality because hindi naman to Eh, hindi naman to heaven eh, na masasabi mong lahat ng truth, yung absolute truth, lumalabas. Kaya ba magsisinungaling din, alam na agad. Hindi ganun. Hmm. So, ang ibig sabihin, nagkakaroon tayo ng false sense of expectation dahil sa palagay natin, sa tingin natin, na nasa atin ang katotohanan, alam natin, at kahit na verbal yun, yun ang totoo. So, nagiging kampante tayo. Wow, hindi maganda ang ganung mindset. Ha? I'm not, I'm not, uh, I have nothing against the truth because the truth, napakaganda niyan. Yan ang pinaka-importante sa lahat. Pero the reality is, gaya ng sinasabi ko sa ibang video, hindi yan lumalabas. Most of the time, kapag wala namang ebidensyang maganda. Okay? So, huwag tayong makontento na totoong nangyari. Ha? Dapat totoong nangyari at meron kang papel, ebidensya na makikita ng mata. Ha? Totoong nangyari at may ebidensya ka na makikita ng mata. Hindi yung may ebidensya ka na maririnig. Hindi ganon sa labor case, ha? O, siyempre, pangatlo, yung rule ng substantial evidence. Kasi ang labor case daw, sabi nila, um, kaya mo patunayan kung kaya mong i-prove ang iyong posisyon by substantial evidence, especially pag nasa iyo ang burden, burden of proof, no? So you overcome the burden by presenting uh, substantial evidence. Ano yung substantial evidence sabi sa rules natin? That amount of evidence which a reasonable mind might accept as sufficient to justify a conclusion. Yan ang substantial evidence. So napaka-importante na kaya natin patunayan by substantial evidence yung ating mga kaso. Kung hindi natin gaya, kayang gawin yon, hindi natin ma-comply yung rules, then napakadaling uh, i-rule against our favor, no? Matatalo tayo kapag ka hindi na-substantiate ang ating mga kaso. So oh guys, yun lang. Kung meron kayong mga clarification, may gusto kayong idagdag, comment in the comment box below. And let me know your thoughts din sa mga pinag-uusapan natin. Baka ma-explore pa natin, pagawa tayo ng part two sa video na to para mapaganda pa natin or ma-clarify pa natin kung meron kayong mga inputs. So I hope you learned something from this video, and uh, of course, if you do, you may share this with your friends, with anyone, any person that you know will benefit from this information. And you may save this para at least for future reference. And again, thank you for watching this video. I hope to see you in my next videos. God bless.